Kaya mong lagpasan ang lahat ng pagsubok. Sabi nga dyan sa Philippians three verse fourteen, I can do all things through Christ who gives me strength. Yan po ay sabi ni Paul sa panahon na naikulong po siya. Sabi niya, sa hirap at sa ginhawa, natutunan kong maging kontento sa lahat ng sitwasyon na dinaranas ko. Kahit ngayon na nasa kulungan ako, masaya pa rin ako at alam ko makakasurvive ako kasi kasama ko yung Diyos na si Kristo na magbibigay sa akin ng lakas para makasurvive ako. Yan yung puso ng isang mananampalataya. Hindi siya agad-agad sumusuko sa lahat ng mga hamon ng buhay. Bagamat tumatayo pa rin siya at nakangiti kasi alam niya na ang pagsubok ay dumaraan lamang sa maliit na panahon. Ikaw kapatid, ano ba yung mga dinaranas mo ngayon na medyo nabibigatan ka rin? Alam mo ba, gusto ni Jesus na maniwala ka sa Kanya at ipanalig mo sa Kanya ang sitwasyon mo. Kaya mo yan. Bakit? Kasi magbibigay si Jesus ng lakas para sa'yo na masurvive ang lahat ng pagsubok na ikinakaharap mo ngayon. Kaya natin to kapatid, kasi kasama natin si Kristo.